Hi! Mega mega love shout out sa inyong lahat. Andito po ulit ang inyong Sexy Bady. Welcome back dito sa aking channel. At ngayon, pipili po ako ng channel na isa-shoutout ko sa sunod. Kaya huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe at bell all po sa aking mga videos para manotify po kayo for my upcoming updates. Ngayon, kakantahan ko na naman ulit kayo. Lumang tugtugin na talagang until now, hits na hits pa rin. Hmm, panoorin niyo to hanggang dulo ha, para mapakinggan niyo ang aking wonderful voice. Ito na, kantahan na. Yeah, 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 yeah. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ay iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo hindi malaman ang gagawin. Pinagmasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may tanong, anak, ba't ka nagkakaganyan? Ngayon ay malaki ka na, nais mong maging malaya. Di man sila payag, wala silang magagawa. At ngayon ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo. At ang kamay nila'y sinuway mo. Pagsisisi at sa isip mo, nalaman mo, mali ang iyong gagawin. Pagsisisi at sa isip mo, nalaman mo, mali ang iyong gagawin. At yun lamang po ang ating kanta. Medyo hirap na hirap akong kumanta. Ano ba yan? Hirap namang kumanta. Wala akong talent dyan, Beshi. Hala po, wala akong talent. Bakit ganing?
Ikaw, anong paborito mong kanta na mawasak ko na? Paulanin natin yarn. At yan lamang po, huwag kalimutang mag-like, subscribe, bell all po para maging ma-notify po kayo for ating next upcoming update. Bye-bye! See you around!